Good day mga Bataan Airsoft. O, akala nyo may sore eyes, no? <laughs> Hindi, nasisilo kasi ako sa mga pailaw natin eh. Kaya kailangan ko magsalamin. O, ngayon may papakita ko sa inyo at ito nga yung personal natin na sniper rifle. Ayan lang. Ito yung double bell na B S R ten. Gawa to ng double bell, uh, made in China itong double bell na to. Ito yung personal nating rifle na unti-unti nating binubuo para ipanghunting natin ng mga pesting daga na nagkalat dito sa paligid natin. Kinabitan natin siya ng three to nine by forty na scope na gawa naman ng Bushnell. Pagkakabit nga natin ng scope, in-adjust natin siya na base sa alignment natin, tapos siniro na rin natin siya. Kaya naka-zero na itong scope natin na to. Uh, naka-zero to ng fifteen hanggang twenty meters, kaya hanggang na nito tumama. Kahit malayo yung target mo, eh, matatamaan mo talaga siya. Tapos meron pa tayo kakabit sa kanya na Mijomi A six na flashlight. Kasi pagkagabi, di natin makikita yung target natin, kaya kailangan talaga natin ng flashlight. Ikakabit natin siya dito sa scope. Hindi pa lang natin naasikaso eh, pero madali lang naman ikabit to. Ito pala yung pinaka-basic na itsura niya. Tapos may kakabit tayo na cellphone mount sa kanya. Ima-mount mo siya dito sa may kanyang scope para mapakita ko naman sa inyo habang binabaril ko yung mga pesting daga. Kakabit mo yan dito. Tapos kakabit mo yung cellphone na gagamitin mo pang camera. Ngayon, out of the box nga tong B S R ten to eh, talagang napaka-powerful nito kasi nagre-range siya ng five hundred thirty to five fifty F P S out of the box yun. Meron siyang twenty rounds na magazine capacity. Ito nga pala yung magazine niya. Yan, hugutin natin, no? Ngayon, para mahugot mo siya, ito yung kanyang uh, magazine re- release, pipindutin mo lang to. Tapos ito yung magazine niya. Meron tong twenty rounds na magazine capacity. Ngayon, pwede mo naman siyang imano-mano yung paglalagay ng bala, pero para madalian ka, gamitan mo siya ng B B loader. Total, out of the box, meron naman kasamang B B loader itong B S R ten. Kaya hindi mo na rin kailangan bumili ng karagdagan na B B loader kasi nga meron ng kasama. Ngayon, kung napanood nyo sa nakaraang video natin, mapapansin nyo, kinaya niyang basagin yung lata ng gatas. Makapal na yung lata ng gatas pero binasag pa ng double bell na B S R ten. point thirty B Bs lang yung ginamit natin doon pero kayang-kaya. Di pa natin natatry sa ibang timbang ng B Bs kung ano yung magiging resulta kapag binaril natin sa lata ng gatas. Ngayon, ang papakita ko naman sa inyo sa video na to, yung pagbaril naman natin sa bunga ng mangga. Tingnan natin yung magiging resulta kapag binaril natin ng B S R ten. Kung yung mga gas blowback na airsoft pistol, kinakayang butasin o nawawasak yung mangga, paano pa kaya pagka B S R ten yung ginamit natin pambaril sa mga bunga ng mangga? Ngayon, malalaman natin kung ano yung magiging resulta niya, kaya panoorin natin to.
Bali, namulot na ako ng mangga dito, yung mga nalalaglag na nasasayang lang. Pinulot natin yan para maging target natin.
Pangatlo. Pangapat. Panganim.
Pangpito. Pangwalo. Pangsyam. Pangsampu. Dumaples. Pang labing isa. Pang labing dalawa. Pang labing tatlo. Pang labing apat. Dumaples. <laughs> Tumagos. Pang labing anim. Dumaples na na. Pang labing pito. Pang labing walo. Pang labing siyam. Ubos ang bala.
O yun mga Bataan Airsoft, maraming salamat sa panonood nyo. Sana kahit paano eh, na-entertain kayo dito sa munting video natin tungkol sa personal nating V S R ten. Maraming salamat. Bye-bye.